Hi guys. So, tingnan mo tong girl na to. Pareho kami ng damit. <laughs> Parang mga, mga tita guys.
Gaya-gaya. Hindi.
Ang ganda guys. Tingnan nyo guys.
Parang hindi mo nakita yan.
Hindi ko to nakita kasi madil madilim dati.
Ah, mas maganda dito kasi. Wala doon eh.
Ang ganda. Wow eh. Yan. Saan na daw kami? Tinatanong.
Ang layo naman pala nito.
Ang ganda. Tuwang-tuwa ako eh. Ayan. Ang ganda mo, girl. First time ko na ano yung ano eh.
Yun.
Kasi usually nasa underground, di ba?
Sa likod na ata. Parang natin, ano ba yun?
Ha?
Ah?
هذه المحطة هي جامعة قطر.
University na to, di ba?
This station is Qatar University.
Qatar University pa.
Hindi ko na tayo.
Isa pa. Ikaw talaga. <laughs> Gusto mo nang bumaba. Na ano?
<laughs> Di ba guys?
Hi guys! Sa Lusail Station na kami.
Hintayin natin sila.
Opo. Oo. Ayan guys, nandito na kami sa Q N B Lusail Station. Ayan. Ayan yung bus na nag-aantay. Free po yan. So, malapit na po tayo. See you in a bit. So, ayun guys.
Lingal ako.
Malapit na kami sa station.
<laughs>
So, ayan.
Hi guys. Ngayon lang ulit kami nakagala.
Hi guys, welcome to us.
Oh my God!
<laughs> So, malapit na kami.
Gutom na ako!
So, gutom na daw siya. Hindi pa kami nakarating sa
So, papakita namin sa iyo kung paano kumain sa IKEA.
Ano kayang kakainin niya sa IKEA? Ano kakainin mo?
Titingnan natin kung anong meron. Pero masusurprise kayo sa dami na makakain namin. Hindi lang ubos pera namin. <laughs>
Ililibre mo ba ako, girl?
Ah, ano tayo?
<laughs> So, ayan. Oh my God, another, ano pa, isa pa, isa pang exit. Ay, ano bang tawag nito?
Nakakapagod to.
Two meters.
Escalator pero flat.
Oh, escalator. Flatulate. Walkalator.
Flatulator.
Walkalator. Flatulator.
It's not escalated.
<laughs> Walkalator yata.
Ang init!
So, ayun. Papunta na kami ng D F C.
D F C!
So, ayan.
Sakay muna kami na.
Dito na yung
Siyempre, wala kami.
So, ito na yung bus.
Kaya, sakay kami. Hala, baka puno na yung <laughs>
Ayan. Hindi pa siguro to puno. Tara na. Ayan na, guys.
init, girl.
Oh my God. Naglakad kami. <laughs>
Init.
So, wait lang, guys. So, we are on, on our way to IKEA. Saan ka? Ayan na. IKEA, guys. Ayan. Ayan na, guys. Ha? So, ayun, guys. Kakain muna tayo, guys. <laughs> Ayan ang sikat ko, no? Gutom na gutom.
Mm.
Mm, yum. Ito yung food namin.
Ang ganda ng ano dyan ah.
Hash brown with egg.
Lighting dyan.
American breakfast to yung tawag niya.
Hotdog.
Yeah, and latte without sugar.
Mahal na hotdog niya.
Mm. Yum. Kain tayo, guys. Beans. Mm.
Hindi ko alam kung nakapunta na dito si Jordan.
Ha?
Hindi ko alam kung nakapunta na dito si Jordan.
Dito sa IKEA?
Dito sa D F C.
Dapat tinanong mo.
Hindi nga kami makalabas kasi off niya Friday. May pasok na Friday.
Mm.
Ben, gagawin natin sa Pasko. Ay, tayo lang magkakasama dito.
Ngangers.
Diba?
Putukan na lang kayo. <laughs>
Sa New Year yun, Ben.
Naka-video pala.
Huh? Huwag na.
<laughs> Tanggalin ko na lang sa tunog. Ng tunog.
Napatuloy siya.
Minumute ko, tapos nilalagyan ko ng music. Ang ganda ng lighting dito, Day. Mag-picture nga ako.
Pumasok siguro sila sa mall.
Alin? Pangalawang kape ng pangalawang kape ko na to for this day. So, para hindi tayo magpa-antok-antok kasi kumugora, lakwatsa, rampa.
Yeah. Ano?
Hindi wala na nakatingin.
<laughs> Meron pong ginagawang kababalaghan yung kasama ko dito, guys. Tingin muna siya sa kaliwa't kanan bago niya gawin.
Mga hash brown.
Ha?
Meron ako ito kumakain.
Ubos ko na yung food ko. Hmm? Wala man itong isang kutsara.
Ito na lang.
Hmm?
Ang arte.
Di baka ano ka, sensitive. So, ayan guys, may nabili na tayo ng mga anik-anik.
Ano sa tingin mo, be? Magpagupit ako, wag muna. Wag na muna.
Huwag muna kasi mahal.
Parang mas bagay pa. Tsaka mag-aan.
Para makatipid. So, <laughs>
Ay, ano ba yan? Video ka pala. Akala ko magpipicture ka.
so ano,
Ba't in love na?
sige. <laughs> Naririnig. Patan ba dito? So, ito na kami center. Ah.
Uy!
<laughs>
Ah, ilaw mo.
Ay, wala pala. Yeah.
Ano?
Sala, kitchen, and then kwarto. Ang ganda. Ito. Ang ganda.
Ang sarap pag umupo mo dito, diba? Parang